May isang babae na ini-edit niya or pinophotoshop niya yung kanyang picture at ayan, pinapaliit niya yung kanyang bewang. Pero nangyayari pala ito sa totoong buhay. Kaya naman nagustuhan to ni ate at nagtry pa siyang maglagay ng blush on sa kanyang mga mukha. Ayan, tignan natin kung talagang pupula yung mukha niya. At ayan na nga, unti-unting pumupula din ang mukha ni ate. Pagtingin niya dun sa mirror, confirm, totoo nga, may blush on na yung kanyang mukha. Pero habang tumitingin siya dito sa mirror, may napapansin siyang kakaiba sa kanyang mga mata. Unti-unting namumuti yung mga mata niya at yung pala, merong kusang gumagalaw doon sa cursor at ini-edit yung kanyang mga mata na para bang tinatakpan ito. Nagpanik si ate kasi pati yung isang mata niya idadamay din, di paano pa siya makakakita niyan. Pilit niyang dinidelete pero hindi niya ito madelete. Hindi niya na ito makontrol hanggang sa pati yung bibig niya ay binubura na rin. Kaya naman bigla niyang clinose yung kanyang laptop. Siyempre naman nakakatakot naman talaga yun. At tumingin siya sa mirror. Buti na lang bumalik sa dating anyo yung kanyang mukha. Pero takot na takot si ate dahil hindi niya alam kung ano ba yung nangyaring mahiwaga doon sa kanyang laptop or sa kanyang Photoshop. Bakit nagkaganon? Ganun pa man, gusto pa rin makita ni ate kung ano yung nangyari doon sa picture na ini-edit niya. Kaya dahan-dahan niyang binuksan yung laptop at tiningnan kung anong nangyari. Pero ganun pa rin naman, wala naman din nagbago dun sa picture niya, dun sa laptop. Kaya naman nakahinga na ng maluwag si ate. Pero dahil parang natrauma si ate sa nangyari, clinose niya na or shinutdown niya na yung kanyang laptop. Pero may narinig siyang tunog sa kanyang likod, kaya bigla na lamang siyang umalis at kumaripas ng takbo. Dali-daling lumabas si ate sa kanilang bahay pero habang siya ay nagmamadaling palabas ay unti-unti namang bumubukas yung kanyang laptop na para bang may nag-o-open nito. At ayan, malapit na siya sa kanyang sasakyan. Pero teka, parang meron na namang nag edit sa kanyang picture at binibilugan yung kanyang mukha at ulo. Ano na kaya ang mangyayari? Hala!